Pagtatanim ng kawayan at ibang herbal plants, ito ang isa sa mga naging tulong ng isang grupo para suportahan ang kabuhayan ng mga residente ng Calatagan sa Batangas. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Nagbigay ng tulong ang isang grupo sa isang barangay sa Calatagan, Batangas bilang bahagi ng layunin nito na umalalay sa mga komunidad sa pamamagitan ng pagtatanim ng herbal plant na lagundi kasama na ang kawayan. Katuwang ng grupong Puno Sagip Buhay ang Makati Lions Club na nagtanim ng kawayan sa Barangay Dos, Sitio Aquino. Nakakabit kasi sa floating cottages na gawa sa kawayan sa tinatawag na Little Boracay ang kabuhayan ng mga residente dito. Ito rin ang pangunahing dinadayo sa kanilang lugar.
Ang mga ginagamit na raw material paggawa ng floating cottage are bamboos, di ba? So napakagandang uh, ibigay sa community para maging yung dahil source of livelihood nila itong uh, tourism ng Calatagan. Kaya kung meron silang uh, tanim ng mga bamboo, dumami ang mga mga bamboo dito. So yun ang gamitin nila ng raw material para makagawa sila ng floating cottage.
Dagdag niya, ang maganda sa kawayan ay ang mabilis na pagdami nito. Para sa komunidad na natulungan ng grupo, ang pagkakaroon ng kaalaman sa pagtatanim nito ay makakatulong sa mga residente.
Ang malaki po maitutulong yan dahil po yan, uh, sa ngayon po, ang taas na po ng bilihin na pagka po kami bumili ng kawayan, sobrang taas na po yan. three hundred fifty na po ang isang piraso. Ngayon, kung kami po magtatanim po ng kawayan, makakamenos po yan sa amin pong gagamitin.
Malaking ginhawa rin anya ito para sa kanila. Isa lang si Gemma sa maraming may-ari ng floating cottages sa Calatagan at sa mga residenteng nakakabit sa turismo ang kabuhayan. Sa kabilang banda, ayon pa sa grupo, ang mga itinanim at mga ibinigay na lagundi ay makakatulong rin sa kalusugan ng komunidad.
Yung community ng Calatagan, bagamat nasa palibot sila ng dagat, still makakakita ka ng mga bata na may pneumonia, may asthma, malakas ang respiratory problem, no? So, mean to say, talagang kailangan nila ng mga medicine na available readily sa kanilang environment. Kaya doon sa synergistic effect ng kanyang component, eh talagang bacteria, fungal, uh, viral, hepatoprotective, anti-cancer, bronchodilating effect. So, yan ang nagagawa ng lagundi.
Dagdag niya, kapag ito ay naitanim at lumaki sa loob lang ng isang taon, maaari nang ilaga ang dahon nito at mapapakinabangan na ng komunidad ang benepisyong hatid nito.
Kahit po pagkagabi or madaling araw, mainit, malamig, naghahalo-halo po nung ganon, marami po dito yung mga sinisipon, inuubo. Ay kung meron na pong lagundi, uh, isa po yan sa pwede po naming uh, gamitin para po hindi na kami bumili ng mga uh, gamot sa botika.
Katuwang ng grupo ang Bini Biofarm para mapalawak pa ang pagtatanim ng lagundi sa iba't ibang lugar kasama ng iba pang herbal plants tulad ng ampalaya, yerba buena at pansit-pansitan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.